Senator Tulfo, sana po matulungan niyo pong maimbestigahan ang anak ko nang mabigyan naman po siya ng hustisya. Dahil hindi ko po nagugustuhan ng mga nangyayaring investigasyon dito. Para po sa ikapapanatag ng kanyang kaluluwa. Senator, tulungan niyo po ako.
Magandang hapon po, Nay. Hello po.
Magandang hapon ho.
Una sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po, Nay.
Opo.
Nay, anong sabi po ng mga pulis sa inyo?
Inaasikaso na po nila, may, may mga nakakausap na po silang tao. Kaya lang po eh, hindi pa po nila maibigay ng maayos sa akin. Pero pata- tatawagan daw po ako.
Pag sinabing mga tao, yun po ba yung mga suspect o person of interest pa lang?
Opo.
Ah, okay. So hindi pa sila sigurado, uh, tatawagan na lang po kayo. Kailan po nyo nakausap yung mga pulis, ma'am?
Opo. Kagabi po, nagpunta po sila sa Lamay.
Okay. Wala po silang mga binigay na pangalan, pero sila ba'y nakapagsabi sa inyo ang posibleng motibo sa pamamaslang?
Wala, wala din pa po.
At patuloy po sa pag-imbestiga. Ano na po mga ebidensya meron sila, ma'am, patungkol sa uh, kaso?
Opo. Mga ano lang po sa cellphone, mga nagchat-chat sa cellphone ng isang kaibigan namin na pa- ano, yung, na ang anak ko nandito na sa Burol, may nagchat-chat pa po sa kanyang account ng anak ko.
Gamit-gamit po yung account ng anak nyo?
Opo.
Ah.
Kasi yun, nawala nga po yung cellphone.
Sino po yung nagchat-chat gamit yung account ng anak nyo at sino po yung chinachat?
Yun nung nag-alaga ko sa anak ko, naging kaibigan niya, kakilala.
Ano pong sabi nung nagchat-chat dun sa kaibigan ng anak mo?
Eh, nagugulat nga po siya pag nagchat-chat po yung anak ko eh. Ipinorward na po niya sa pulis.
Sir, magandang hapon po, Major.
Good afternoon po, Senator Raffy, Idol.
Opo. So Major, totoo ba meron na po kayong person of interest o suspect po, Major?
Ay, yes po, although we are waiting for the result of the autopsy examination conducted to the body of the victim, nag-conduct na din po kami ng thorough investigation re- regarding po sa insidente po.
Opo.
Uh, we have our P O Is and we are getting statements ng uh, possible witnesses po natin sa- to shed light po to the case. And once po makomplete na po namin yung investigation namin, coupled po nung mga uh, results po po sa galing sa crime lab, at naging matibay na po yung ano namin, yung aming binubuong kaso laban dun sa P O I po namin, eh isasampo, sasampa po namin yung kaso laban po sa suspect.
Mm-hmm. Okay, ano pong kinamatay uh, ng biktima, sir?
Ah, sa ngayon, sa ngayon po, ah, ano pa po kami, wala pa pong cause of death yung ano, dahil ah, ang autopsy po ang magsasabi, tsaka yung doktor po to know the cause of death po nung victim.
Okay. Ano po yung mga ebidensya, pieces of evidence na nakalap po sa crime scene ng SOCO kung meron man?
Ah, meron pong na-recovered na jewelry na ah, ah, seems like gold pero hindi pa po ano confirmed kung gold 'yon. Pero meron din pong ano ah, blood blood po sa ano na nakuha sa sahig yun po.
Blood. Kanino pong blood, blood yun? Sa victim?
Eh sa victim po nang galing yung blood oozing from her, his head.
Okay. So, meron pong tama sa ulo.
Yes, ah, Senator.
Ano po yung tama? Yung hard object o bala ng baril?
Ah, ano po, ah, sabi naman po sa autopsy sa ano sa crime lab, hindi po bala, ah, maaari pong blunt instrument po yung ano yung ginamit po diyan sa sa victim natin.
Okay. Sabi po ni nanay, uh, na, sa burol daw po, may nag-text sa kaibigan ng victim, gamit-gamit yung cellphone ng victim. Alam niyo na po ba ito, sir?
Ah, yes, Senator, lahat po ng mga witnesses natin tsaka possible na mag-witness dito ay ini-interview po natin at nag- pinapatawag ko po yon upang makuha na ng statement at magbigay po ng ng salaysay dito sa aming stasyon upang magbigay liwanag po sa ano sa insidente.
Okay.
At hindi po namin sinasawalang bahala po yon. Then uh, meron doon nga po nag ano nag-emanate na makakuha po kami ng mga P O Is di po dito po sa kasong ito.
Okay, ito pong sinasabing person of interest, ano ba ito? Kaibigan, kamag-anak, kaklase, kapitbahay?
Uh, kakilala niya po to, hindi ko po masabi na kaibigan pero uh, minsan po siyang tumuloy dito.
Sa bahay ng victim.
Opo, opo.
What could be the possible motive uh, sa inyo pong ginagawa investigasyon, Major Sir? Opo.
May insidente po sila na na involving na, ng pag, uh, pagnanakaw yun po. Yun lang po muna sana nga ibigay ko.
Oh, sige po, sige po, maintindihan po natin. Ang mahalaga po, sir, at uh, meron na po kayong person of interest. Persons o person, isa lang? O ma- more than two?
Uh, persons po yung ano namin, baka po kasi ano eh, may kasabwat pa siya dito sa pag-execute uh, nito kung sakasakali nga pong crime po itong nakumit po na to.
Saan po natagpuan yung bangkay? Sa sementeryo.
Sa sementeryo po, sa liblib na bahagi po ng sementeryo.
So, sa sa inyo pong pagkiwari, sa imbestiga, doon na ho siya pinaslang o pinaslang sa ibang lugar at dinala po sa sementeryo?
Um, maaari pong doon, maaari rin pong dinala lang po siya doon kasi nung dumating kami doon, Senator, may, may bato sa tabi eh, pero doubt kami na yun ang ginamit, parang inilagay lang uh, sa tabi niya.
Okay. Nanay Daisy, okay, uh, yung, yung anak niyo ba nakatira sa inyo?
Ah, hindi po, sa kapatid niya po, sa Lawa.
Anong, pak, anong pak, uh, yung paalam niya po sa kanyang kapatid nung uh, siya po umalis ng araw na yon bago sa kanyang pagkasawi?
Yun po kasing batang yun, pag umalis, hindi po nagpapaalam.
Mhm.
Tsaka po, ano, ma- uuwi lang po kung kailan gusto umuwi.
Ayun.
Medyo, ayun nga po, um, may konting pag-aalala nga kung ganon. Eh, uuwi lang kung kailan uuwi.
Opo.
Ma- Major, yung, yung cellphone niya po ay hawak po ng ibang tao at yung po ba identify niyo na kung sino yung taong may hawak sa kanyang cellphone, sa cellphone po ng victim?
Yes, sir. Sa ngayon po, ah, wala po kaming ano, wala po kaming alam kung sino po may hawak dahil allegedly nawawala nga po yung cellphone. May cellphone po siya na nawawala.
Opo, opo. Pe- pero ah, yung pong ah, cellphone ng pa- pagmayari ng biktima, yung po daw po ay palagi nagchat-chat doon sa ka- kaibigan. So siguro pwede niyo pong ma-request sa telecommunication company ma-triangulate yung location ng cellphone.
Yes, yes Senator, yun po ginagawa po talaga namin yun. Then ah, meron po kaming ano, ah, system po na ah, makatutulong dito sa P N P para po ma-trace po sana yung ano, yung lugar kung kung buhay po yung cellphone, yun po. Sa ngayon po kasi patay po yung cellphone.
Ano-ano pa po kung meron ma mga nawawala ah, na pag-aari ng biktima base po sa pagdeklara ng mga kamag-anak ng victim?
Ah, yun, yun nga po yung cellphone, tapos may may bag daw to na kulay gray at ah, may bike daw po ito, may bike yung bata.
Okay, so nawawala po yung bisikleta.
Opo.
Ayun, okay. Sige, so patuloy pong ginagawa niyo yung imbis- pag-imbestiga. Sige, Major, and time to time, kami po itatawag sa inyo on behalf of uh, the uh, victim's family at kasama po yung victim's family sa pakikipag-ugnayan sa inyo, kasama po namin. Sige po, Major, good luck po. At kung ano po maitulong na aking tanggapan, na aking programa, nandito lang po kami, Major, sir.
Thank you po, Senator Raffy, and rest assured po, natutulungan po namin ng family na ma-file po ang kaso at mabigyan po ng justice ang, ang pagkamatay ni Christian.
Thank you po so very much po, ah, Police Major Mark Anthony Chongson, Chief of Police ng Obando, Bulacan. Mabuhay po kay Major. Thank you. Nay,
Mo.
ano pong maitutulong ko? Balita ko, may problema daw po kayo, may utang kayo sa punerarya.
Opo, totoo lang po yun.
Sige po, babayaran ko po. Magkano po yung utang sa punerarya?
Nung, ano, nung nakausap po ako ng staff niyo, talaga pong fifty-one pa po. Kaya lang nahiya lang po akong magsabi ng malaki, baka sabihin no eh. Malaki po <laughs> yun. Pero marami naman pong nag-ambag-ambag. Ang natira na lang po, thirty.
Ako na po. Magkano po natin? thirty. Madam Mary, magandang hapon.
Ah, magandang hapon din po, Senator.
Ah, salamat po sa pagtanggap ng aming tawag. Ah, ma'am, ma'am, magkano po yung bal- balanse?
Ay, opo naman po. Opo. Eh, ang hinihiling na lang po pala sa inyo ay thirty.
thirty.
thirty po. Actually ho, fifty-one po iyon. Kaya lang ho, nangutang po sila ng pera sa ibang tao para ho mabayaran. Eh, ayoko na nga po sanang banggitin, kaya lang ho, ang hiniling na lang yata ni Ka Daisy, yung thirty balanse. Nangutang po sila ng pera, kaya ang hinihiling na lang po sa inyo yung thirty mil.
thirty. Okay. So thirty na lang,
Eh, pero ang utang po talaga, fifty-one po.
thirty na lang po yung balanse.
Ma'am, babayaran ko po yung balanse.
Opo, opo.
Kaya lang po, baka pwede ako humingi ng konting diskwento kasi cash po ibabayad ko on the spot. Pwede ho ba? Bigyan niyo lang ako ng kahit konting discount.
Opo naman po.
Mag-, magkano po, magkano po pwede niyo ibigay na discount sa akin mula thirty thousand?
Opo.
Magkano po?
Okay lang ho ba kung magbibigay po akong discount mga tatlong libo, Senator?
Okay. P- pwede pong apat na, pwede pong apat na libo?
Pasensya na po.
Ah, cash po ibibigay ko on the spot ngayon.
Ay, kayo po. Kayo po bahala, Sen. Sen.
Opo, sige.
Opo.
At twenty-six. twenty-six thousand, ma'am, ngayon na mismo. Huwag niyo babang telepono. Papadala ko ng twenty-six thousand.
Opo, opo.
Okay, ma'am?
Opo.
Thank you po very much.
Opo.
Okay.
Ah, thank you po. Nice, ah, nice to hear you po, Sen. Thank you po.
Th- thank you. Mabuhay po kay Madam Mary, Ma'am Daisy.
Opo.
Yung four thousand na naitawad ko, ibibigay kong abulo yon.
Po.
Plus yung twenty-one thousand na utang nyo, babayaran ko rin.
Opo. Ay, salamat po ng marami.
Opo, bombo.
Hindi ko nga po alam paano po ako mag-uumpisa. <laughs> Kahit yung kunduling po, wala po talaga ako ngayon. Opo.
Babayaran ko po yung utang ninyo kasi nakautang daw kayo ng twenty-one thousand. Sagot ko yon.
Opo.
Tapos sagot ko yung puneraria na balanse nyo and then plus four thousand.
Opo.
Pero kulang ata itong four thousand. Um, magkano sa tingin mo, Sherry? Dagdagan na natin ng another six. Para ten. ten thousand po. Bayad na yung utang nyo, bayad na yung kay sa puneraria plus ten thousand.
Opo, salamat po ng marami.
Na. Walang anuman po. Pasalamat po kay ma'am kay ano, kay Mary uh, Legaspi po.
Opo, hindi po nga po ako nakapagpasalamat eh. Kasi po, nang, nanghihina pa po ako kanina. Hindi ko po siya nakita dun sa, ano niya, sa bahay niya. Ma'am Mary, salamat po ng marami sa tulong niyo.
Opo, opo.
Ay, naiintindihan niyo po yung sitwasyon ko. <laughs> Salamat po ng marami. Hindi po ako nakapagpasalamat kanina. Hindi ko po kayo nakita. Sir Tulfo, maraming maraming salamat po ng <laughs> napakabuti niyo pong tao.
Opo. Thank you rin po sa tiwala.
Salamat po.
Thank you sa muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay at ako po'y nagpapasalamat again kay Ma'am Mary Legaspi.
Opo.
Okay, ng uh, La Funeraria Legaspi Chapel sa Obando, Bulacan. Sige po ma'am, huwag niyo ibaba ang telepono. Yung pera po, parating na dyan.
Opo.
Yung sa funeraria, solved na yon.
Opo. Opo.
Ngayon mismo mababayaran lahat. Magandang hapon po, ma'am.
Magandang maraming maraming pang salamat.
Opo.
Magandang hapon din po.
Opo. God bless po.